Ako sa pakikipagtalastasak ko sa kagalang-galang na Pangulo po ng Liga ng Barangay, naging isang mahalagang usapin po sa ating mga kagalang-galang na ama ng barangay sa buong Cabuyao, yung po tungkol sa 20% Development Fund. At para po mapawi na rin ang agam-agam ng ating mga kagalang-galang na kapitan, at tingin ko naman po ay unanimous po ang sentimiento ng lahat po ng ating mga miyembro ng kapulungan. At dahil na rin po sa kagustuhan na masidhihin ng ating pinuno ng Liga ng Barangay na ito po ay magkaroon na ng konklusyon at katapusan at hindi na po sila mailagay sa alanganin na iniisip po nila. Siya po talaga ang nagpursige na ito po ay mabigyan ng daan at puwang dito po sa ating sesyon ngayong gabi. Kung kaya sa pamamagitan po at sa atas po ng Liga ng Pangulo ng Liga ng Barangay, at umaasa po akong wala pong pagtutol, iminumungkahi ko pong ating pagtibayin ang 20% Development Fund para po sa aming investment plan ng proyekto po sa barangay.
May mungkahi si Kagalang-galang Opiña na pagtibayin ang 20% Development Fund ng Lungsod ng Cabuyao. Kung wala tumututol, pinagtitibay.